Amazing morning, mga master. Meron nagtanong sa atin, meron siyang sinabi na hindi naman daw madadala sa hukay ang kayamanan. Which is tama naman siya talaga doon. Hindi naman talaga madadala sa hukay ang kayamanan. Kaya parang ibig niya sabihin, eh, hindi mo na kailangan magpayaman kasi hindi mo rin naman yan madadala sa hukay. Okay yung statement na yon. Pero kailangan natin maintindihan na nakalagay sa Proverbs ay a good man leaves an inheritance to his children's children. So sinabi yan ni Haring Solomon, isa siya sa pinakamayaman, no, na nabuhay sa mundong ito at pinakadunong, no, meron siyang full of wisdom galing sa Diyos. Sabi niya, a good man leaves an inheritance to his children's children. Ibig sabihin, ang mabuting tao ay nagiiwan ng mana, hindi lang sa kanyang mga anak, kundi pati sa kanyang mga apo. Hindi nga natin madadala ang ating kayamanan sa hukay, pero pwede natin itong ipamana sa ating mga anak at sa mga apo. Walang masamang magpayaman sa mundo hanggat nasa tama ang proseso na ginagawa mo. Tandaan natin yan, hindi sinabi sa scriptures na masama ang pera kasi wala namang ugali ang pera. Yung tao na humahawak ng pera, yun ang pwede maging mabuti o pwede maging masama. Ang pera kasi neutral, tool siya. So pwede siyang gamitin sa kabutihan, pwede siyang magamit sa kasamaan. So depende lang sa tao na humahawak, paano niya tingnan ang pera. Di ba ang simbahan nangangailangan din naman ng pera, tama? Paano siya mag-expand? Paano nila ma-share yung gospel kung walang pera? Di ba meron silang mga collection, mayroong mga offerings, merong donation na hinihingi sa mga tao. So walang masama sa pera hanggat nasa mabuti yung proseso at yung paggawa ng pera. Huwag natin magpahipokrito o hipokrita. Kailangan natin ng pera. Hindi tayo mabubuhay pag walang pera. At kung wala rin tayo, paano tayo makatulong sa iba? You cannot give what you don't have. Kung gusto mo maging mabuting tao, pwede tayong tumulong sa kapwa natin. Pero kung tayo rin ang kailangan tulong, kailangan natin ng tulong dahil wala tayo, ang hirap din ng ganon. So tandaan natin na may purpose lahat ng bagay. Ang pera, ang purpose nan is to share with others din. Bukod sa maibigay mo sa pamilya mo, ay makatulong ka rin sa iba. So depende lang sa purpose, depende lang sa motibo o intensyon ng ating puso, di ba? Ang pagmamahal sa pera, yun yung nakakasama. Kasi mahal mo na yung pera eh. Hindi dapat minamahal ang pera. Tandaan natin na mahalin natin ang Diyos. Ang pera, tool lang siya. Ibig sabihin, pag sinabi kasing mahal na ang pera, yung gumagawa ka na ng lahat ng paraan, kahit hindi na tama, para lang sa pera. Yun ang masama. Kaya nakalagay, for the love of money is the root of all kinds of evil. For the love of money, hindi sinabing money is the root of all evil. Sinabi doon, for the love of money. So, iwasan natin ang pagmamahal sa pera na to the point na nagiging masama na tayo dahil sa pagmamahal natin doon. Pero kung meron tayong tamang ginagawa, tamang proseso, di ba? Hindi rin magagalit ang Diyos sa atin. Hindi rin siya magagalit na magkaroon tayo ng pera kasi si Abraham, di ba? Sobrang yaman. Si Isaac, si Jacob, si Joseph, di ba? Si David, si Solomon. Eh, marami naman silang kayamanan. Dapat magamit lang sa tama. So, yun lang. Maraming salamat. God bless.